Magandang umaga po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangungulekta ho ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga. Magandang umaga po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat, lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, maraming maraming salamat sa inyo. Yun naman pong mga lahat na nanonood na senior citizen dito sa aking munting channel. Kung saan kayong dako ng mundo po, God bless po and keep safe po sa lahat. Yun naman pong nanonood doon sa aking F B page, maraming maraming salamat sa lahat ng nakapalo. Thank you so much. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganito mga topic po about coins, ayan. Aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay ang pera po ng ating bansa. Ayan. Ayan ang ating pag-usapan. Year nineteen ninety po. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki nakaharap po sa kaliwang bahagi. Ang kanyang malapit sa kanyang baba, ang kanyang pangalan po ang dakila nating bayani na si Andres Bonifacio, and the year nineteen nineteen, then mint mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod doon naman natin, ayan, makikita ho natin ang imahe ng two pesos and then isang nyog. Ayan, napaka ano pa yung kanyang pangalan, no? Ang scientific name po niyan ay Cocos nucifera. Ayan, no? Napakaganda pa, nakita pa kahit medyo ano na. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po. Period, Republic nineteen forty-six, up to date po. Type standard circulation coins years nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Value nito, two pesos. Large type po ito. Currency piso, nineteen sixty-seven, up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong twelve grams. May haba pong thirty-one millimeter. May kapal po naman itong two millimeter. Hugis po nito ay diagonal, ten-sided. Orientation niya, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January two, nineteen ninety-eight. Number N three seven five zero. Reference number K M two four four. Ito pong year nineteen ninety, ito po ay thirty-one percent. Wala pa pong mintage na maipakita ang ating Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa rito sa barya na ito.
Pero may price na po ito doon sa ating numista dot com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine ay thirty-one pesos. Extra fine thirty-five, almost uncirculated forty-three. Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan. Doon sa ating e b dot com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng ten dollars. Meron din tayo nakita doon na nine point nine nine dollars and then seven point three eight dollars. Dako naman tayo sa Carousell P H. Ayan. Sa Carousell P H, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng five hundred pesos nito. Nasundan po ito ng four hundred pesos and then three hundred fifty pesos and then two hundred eighty pesos. Yung pinakamaliit po na nakita natin doon ay two hundred pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong dako ng mundo po, kayo po sa lahat and God bless.